So hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ito naman yung pag-uusapan natin. Ay, nawala. Ayan. So yes, okra nga po yung pag-uusapan natin. Kung mahilig kayo or hate nyo ang okra, ito naman yung dahilan kung bakit dapat lalo tayong kumain ng, ng okra or dapat kumain tayo ng okra. Ito, um, may uh, naririnig na akong benepisyo dito dati sa okra. And take note, kumakain ako ng okra. Ayan, medyo dati ayaw ko niyan. Pero dahil paborito siya nung nanay ko, ayan, medyo yun na rin yung uh, nakasanayan na rin natin kumain ng okra. So, ito pala yung mga, mga benepisyo ng okra. Number one, isa sa pinaka uh, grabing sakit ng mga Filipino ay ang diabetes. So, panlaban daw po ito sa diabetes, ayan, or diabetes, ayan. Um, again, alam nyo naman, di ba, yung tatay ko nagkaroon. Pero type two diabetes yung kay daddy, meaning to say, uh, sa lifestyle niya nakuha, hindi sa hereditary. Hindi hereditary yung uh, diabetes ng tatay ko. So, ayun na nga po, mainam siya kasi ayon sa uh, pagkakaalala ko about nga po dito sa okra, yung uh, pagiging malapot niya parang dumidikit doon yung mga sugars and na-flush out siya ng katawan. That's why mainam daw pong panlaban sa diabetes ang okra. And uh, number two is uh, yung makakaiwas sa sakit sa puso. Sobrang ganda, di ba, ng mga benepisyo. Biruin mo, um, laban sa diabetes, laban sa sakit sa puso. So napakaganda nga rin pong uh, kumain ng okra. So murang-mura lang din naman siya, and sa panahon ngayon na sobrang mamahal nga po ng mga bilihin, ayan, isa pala ang okra sa dapat nating hindi kalimutang uh, kainin. Ayan, dahil para sa sakit sa puso, lalo na ngayon, ano. So sobrang mamahal ng mga bilihin, maging pamasahe, sobrang mahal. Talagang magkakasakit tayo sa puso sa sobrang stress. So yun, kain tayo ng kain ng okra dapat pala, no? And another, uh, number three, ayan, pampababa ng cholesterol level. Uy, kung bumaba ang cholesterol level mo, mas mababa rin nga po ang chance na ma-stroke ka. So, napakagandang benepisyo nga po ng pagbaba ng cholesterol level natin. Ayun, so another is yung pang-apat natin, panlaban sa cancer. O, di ba? Ayan, iwas diabetes, iwas sakit sa puso, iwas uh, pagtaas ng cholesterol. Pang-apat is iwas cancer din pala siya. So, napakaganda nga pong kumain tayo ng okra. So, number five is pinapababa ang tsansa ng stroke at heart disease. Yun na nga, di ba? Dahil nga po bababa ang cholesterol level, yung bara sa mga puso natin maiiwasan. Ayan, and uh, yung mga sakit sa puso and even stroke, katulad nga po sinabi ko kanina. So, nandito din pala yun. Yun. So, another um, benefits natin, number six, ayan, is yung um, Anti-fatigue uh, uh, benefits. Medyo nabubulol ako. Anti-fatigue uh, benefits niya. Ayan, yung fatigue nga po sa mga hindi nakakaalam, yun yung anti-pagod. Ayan, kung, ma- kung mabilis kayo mapagod, ayan, kumain lang pala kayo ng okra, no? Ayan, makakatulong pala para hindi tayo ganon kabilis mapagod. Of course, mapapagod tayo pag masyado tayo maraming ginagawa. Pero, anti-fatigue, kumbaga sa one, uh, makakatulong para hindi tayo agad mapagod. And another one is, uh, ilan ba to? one, two, three, four, five, six. Number seven, ayan is makakabuti sa buntis. Wow! Hindi ko alam yan. Makakabuti daw sa buntis. Hindi naman niya inelabor- inelaborate dito kung bakit. Pero yun nga po yung nakalagay dito. Next time siguro i-research natin yun para ma-explain natin bakit makakabuti sa, bon sa buntis, sa buntis ang okra. And last but not the least, ayan, number eight is makakaiwas sa osteoporosis. Wow! To be honest ha, maraming mga kababayan natin ang mga ang nakakaranas sa osteoporosis dahil nga po alam niyo naman yon, yung mga buto natin rumurupok and of course um, nagka-curve siya. Ayan, uh, kaya, kaya nga osteoporosis, ayan. Ano daw? <laughs> Pero yun na nga, um, makakainam pala siya or mainam pala siya para maiwasan natin yung osteoporosis. Ayun, so magandang maganda pala ang okra. Again, uh, kung gusto niyo po yung mga ganitong video, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo at i-hit nyo na po yung notification bell para naman po updated kayo sa lahat ng ating mga uh, vlogs and contents. Ayun, at saka may, meron pa tayong uh, mga susunod na mga ganito. Marami pa yan guys. Ayan, sinimulan natin sa benepisyo ng sibuyas, benepisyo ng guba, guyabano, benepisyo ng okra, and yung next natin, benepisyo ng pagkain ng rambutan. And again guys, di ba? Isipin nyo naman, bihira tayong kumain ng rambutan. Bakit nga ba bihira tayong kumain ng rambutan? Napakarami din palang benepisyo ng rambutan sa atin. So, kung gusto nyo nga po yan, mag-subscribe uh, na kayo, mag-like na kayo, and share nyo na po yung video na to. And sabay-sabay po natin alamin sa next video kung ano nga po ba yung benepisyo ng rambutan. Yun lang po, maraming salamat. God bless, ingat po kayo palagi. Thank you lahat sa lahat ng mga nag, uh, nanonood dito, at sa lahat ng mga nag-share, at sa lahat po ng mga nag-like, at sa lahat po na nag-subscribe sa akin yun. Maraming maraming salamat po. God bless. I love you all. Ingat!